Ang dami na oh. Yeah.
Yung araw guys, grabe, sobrang dami nga pala naming nahuling mga bara bara dito sa lugar namin. Halos sunod-sunod talaga guys sila dito sa mga lambat natin. Syempre guys, ano pa bang gagawin natin dyan? Lulutuin natin yan at ipo-food trip natin dito sa ating treehouse. Kaya ngayong araw guys, isamahan nyo kami. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So for today's video nga guys ay maaga kami nagising dito ni Dugong. Ganun pa rin talaga guys ang klima dito sa lugar namin. Talagang medyo maulan pa rin kaya medyo malabo pa rin talaga yung tubig dito. At dahil nga guys malabo pa rin yung ating tubig dito ay nagtaan nga pala guys kami nitong lambat panghuli dito sa mga bara bara o kung tawagin guys sa ibang lugar ay mga alimasag. Sabi guys, talagang halos sunod-sunod yung mga nahuli namin dito. At eto nga guys, oh, may dalawa pang mag-asawahan o parang magjowa sila. Sana all guys may forever, sabi ni Dugong sa likod ko. At dito naman guys sa part na to may nahuli rin kaming buntis dito na bara bara. Kaya sabi ko kay Dugong ay papakawala namin yan guys kasi yung mga anak niyan ay kami pa rin ang huhuli para mas dumami pa guys yung mahuli namin dito. Pagkababa ko nga guys sa kanya sa tubig ay dali-dali siya. Siguro takot na takot siyang mapud trip ni Dugong. Ang tawag nga pala guys dito sa lugar namin ay bara bara. Pakicomment nyo nga guys sa baba kung anong tawag nyo dito sa klase ng alimango na ganito. Pero sa English guys, ang tawag talaga nila dito ay blue crab. Grabe, napakasarap din talaga nito. Bukod dun guys, medyo mahal rin talaga itong kilo ng mga ganitong alimango. Bihira nga lang pala guys kami makahuli ng ganitong alimango dito sa lugar namin. Talagang pag lumalabo lang guys yung tubig. Kasi guys, nandun yung mga yan sa dagat, pumapasok lang sila dito pag malabo yung tubig dito sa ilog namin. Ang kadalasang tirahan nga pala guys ng mga ganitong klaseng alimango ay mga buhangin. Nakalubog lang sila guys sa mga buhangin tapos nakalabas lang yung mga mata nila. Minsan nga guys, nung mga bata pa kami ni Dugong ay nangangapa kami ng ganito doon sa may tabing aplaya, doon sa gitna ng mga buhangin. Marami nga pala guys kami nahuling ganito ngayong araw kasi guys sunod-sunod talaga sila dito sa mga lambat natin. Ayan guys, so kung makikita nyo talagang marami na tayo dito sa ating lagayan. Medyo hindi nga pala guys ito delikado kasi hindi ito masyadong agresibo katulad ng mga mud crab o ng mga malalaking alimango na mga king crab. Tapos eto na nga pala guys yung mga nahuli natin.
Aking huli guys oh.
Woo!
Blue crabs.
Ayan yung mga blue crab oh. Yata no. Grabe. Sobrang solid yan. Uh, dami niyan. Dami niyan mga insan oh. Mekos-mekos na yan mga insan oh. Mekos na yan oh.
Pakita nyo.
Grabe guys, paniguradong ah, mekos-mekos namin ito ni Dugong mamaya kahit wala kaming mga pinsan. Grabe naman guys yung mekos-mekos na yan. O sige na nga, makikigaya na tayo dyan. At dahil nga guys, hindi na naman makapaghintay dito si Dugong, sabi niya sa akin, food trip na daw namin. Dito nga guys sa part na to ay nagpalit lang muna ako ng damit guys kasi may dumikit na parang salabay doon sa damit ko na sobrang kati. Igigisa nga lang pala guys natin ito sa butter kaya nagayat na rin ako dito ng napakaraming bawang. Guys, what's up? Ayan, for today's video guys, ito nga pala lulutuin natin ano. Ang tawag nga pala guys dito sa lugar namin ay bara bara.
Bara-bara.
Bara bara guys ang tawag dito sa lugar namin. Pero sa ibang lugar guys, blue crab at alimasag. I-comment nyo nga guys sa baba yung tawag nito sa lugar nyo para malaman namin. Ito nga pala guys yung pupood tripin natin ngayong araw.
Kitang-kita nyo naman, sobrang sarap niyan guys. Solid na solid yan. Tapos ayun na nga guys, ano, samahan nyo na nga pala ako magluto dito. Dito nga guys sa part na to, itutunawin na natin itong napakalaking butter. Grabe, sobrang bango talaga guys nitong butter na to. Ihintayin nga lang pala guys natin matunaw yan. At habang iniintay nga namin yan guys, sabi ni Dugong hindi na daw siya makapag-intay, kaya dinampot niya ng dinampot dito yung isang malaking bara bara. Pagkatapos nga lang guys matunaw ng mga butter dito, isusunod na rin natin itong ating mga garlic or kung tawagin guys, bawang. Grabe, English yun ah. Ihintayin nga lang guys natin maluto dito yung bawang at susunod na rin natin itong mga bara bara. Nag-add na rin nga pala guys ako dito ng dalawang pirasong balot itong pepper. Ayun oh, pepper oh. And after that guys, we gonna put this blue crab to make it cooker like rice cooker. <laughs> Ayoko na mag-English guys, natatawa si Dugong dito sa gilid ko kasi mali-mali daw. Tapos ayun na nga guys, ano, nilagay ko na nga pala guys yung mga bara bara dito para maluto na rin kaagad. At grabe guys, habang nilalagay ko nga lang ito, ay natatakam na kaagad si Dugong dito at sobrang saya niya sa gilid ko. Naglagay na rin nga pala guys ako dito ng Sprite para medyo manamis-namis yung sabaw. At habang iniintay ko nga guys maluto yung ating mga alimango, ating mga bara bara na yun, ay tumambay muna ako dito sa taas ng ating treehouse. Grabe kasi guys, tuwing nandito kasi guys ako, nare-relax talaga ako at nawawala yung mga problema ko. Tapos guys, dito rin bumabalik yung lahat ng alaala simula pa lang nung nagsisimula kami ni Dugong sa pagbablog namin. Maya-maya nga lang guys, ay tinawag na rin kaagad ako ni Dugong at pinapababa na niya ako kasi sabi niya sa akin, luto na daw itong aming kakainin. Kaya nga guys, dali-dali ko itong nilatag dito sa dahon ng saging. Syempre guys, magdadasal lang tayo, lagi tayo magpasalamat kay Lord. Bago nga pala guys kami kumain, shoutout nga pala dito sa nanay ng tropa ko. Salamat po sa laging panonood at pag-share nyo ng video. Mag-iingat po kayo pag uwi doon sa Nueva Ecija. Syempre guys, shoutout din nga pala dito kay Dandan. Nag-effort pa talaga siya para makita si Dugong.
So yun guys, what's up?
Guys. Kain po tayo.
Food trip na tayo. Samahan nyo kami nitong bara bara. Ayan, bukay natin guys ito. Tingnan natin kung masarap talaga. Quality. Ang taba. Hmm. Ito guys, masarap ito yung talukap eh. Makita mo to. Guys, oh. Init. Uy. Ah. Sarap. Kanin tayo. Harap tayo. Taba. Ang lalaki.
Sarap guys, mataba.
Ah. Sarap talagang kumain guys pag fresh yung huli nyo, ano.
Magbago, matamis-tamis po guys.
Hmm? Whew. Ang luto nga pala guys natin dito, garlic butter na nilagyan natin ng Sprite. Hmm? Tulo-tulo guys yung katas niya.
Grabe guys, isa na namang umaatikabong na food trip ito. Talaga namang guys, putok-batok na naman tayo.
Ah. Higop, higop.
Yummy! <laughs>
Pasensya na nga pala guys sa mga natatakam sa amin dyan ni Dugong. Sana po magkaroon kayo ng time na dumalaw dito sa amin ni Dugong para makasama namin kayo. Salamat nga po pala sa inyo lahat sa palagi panonood at pag-share nitong aming mga video. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>